Itinuturing na pinakamataas na bundok sa Pilipinas ang Mount Apo sa probinsya ng Davao del Sur dahil sa taas nitong two thousand nine hundred fifty-four meters above sea level. Pero hindi lang ito ang natatanging matayog sa probinsya dahil bumuo rin ng nagtataasang pader ang ilang pamilya sa lugar sa larangan ng politika. Duterte, Nograles, Cagas, Almendras. Ilan lamang yan sa mga pamilyang pinagpasapasahan na ang kapangyarihan sa Davao del Sur bago pa man ito maitatag bilang isang probinsya noong July one, nineteen sixty-seven. Sa katunayan, patuloy na namamayagpag at maimpluwensya ang kanilang mga pangalan base sa datos na nakalap ng Ateneo Policy Center mula nineteen ninety-two hanggang twenty twenty-two at historical research ng News five Digital. Pero paano nga ba napunta sa tuktok ang mga pamilyang ito? Ang mga Almendras. Naging prominente ang kanilang pangalan sa Davao del Sur sa panahon ni Alejandro Almendras na nanungkulan bilang gobernador mula nineteen fifty-one hanggang nineteen fifty-eight. Naging senador naman siya mula nineteen fifty-nine hanggang nineteen seventy-two. Sa panahong ito, sinuportahan ni Almendras ang panukalang paghahati sa Davao Region sa tatlong probinsya. Ito na ngayon ang Davao Oriental, Davao del Norte at Davao del Sur. Nanilbihan din siya bilang mambabatas noong nineteen seventy-eight hanggang nineteen eighty-six. Bago bumalik sa pagiging gobernador sa parehas na taon hanggang nineteen eighty-eight. Ang kanyang anak naman na si Alejandro Junior ang nagpatuloy ng kanyang nasimulan nang nanungkulan ito bilang mambabatas ng Davao del Sur noong nineteen ninety-five. Mas lumawak pa ang impluwensya ng kanilang pamilya nang tumakbo bilang councilor ng Davao City ang isa nilang kaanak na si Alexis. Naging vice mayor at mayor din siya ng bayan ng Santa Cruz. Ayon sa Ateneo Policy Center, tinatawag na dynastic vertical mobility ang ganitong istruktura, kung saan nagkaroon ng impluwensya ang isang political family sa iba't ibang sangay at antas ng pamahalaan. Maituturing din ang mga Cagas bilang isa sa mga pinakamatatag na political family sa Davao del Sur. Umusbong ang kanilang pangalan nang paulit-ulit na mahalal si Douglas Ralota Cagas bilang mambabatas. Naging gobernador din siya ng probinsya mula nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-two. Muli siyang naluklok sa parehong posisyon noong two thousand seven hanggang sa pumanaw siya noong twenty twenty-one. Malaki rin ang ginampanan ng kanyang asawang si Mercedes para manatiling mabango ang kanilang pangalan. Naging provincial board member siya mula two thousand four hanggang twenty ten bago sinundan ang yapak ng kanyang asawa bilang mambabatas. Tinahak ng kanilang anak na si Mark Douglas ang parehong landas nang maging mambabatas siya sa probinsya noong two thousand seven hanggang twenty ten. Naging vice governor hanggang sa maging gobernador noong twenty twenty-two matapos pumanaw ang kanyang ama. Kasalukuyan namang gobernadora ng Davao del Sur ang misis ni Mark na si Yvonne. Naging vice gobernador din ng Davao del Sur ang pinsan ni Mark na si John Tracy. Naging konsehal, bokal at kongresista rin siya. Ang kapatid ni John Tracy na si Joseph naman ang mayor ng Digos City. Dati rin siyang vice mayor ng lungsod. Kung popularidad ang pag-uusapan, Ang angkan ng mga Duterte na siguro ang pinakatanyag na pamilya sa probinsya, partikular sa Davao City. Nagsimula ito kay Vicente Duterte na nanilbihan bilang gobernador noong hindi pa nahati sa tatlo ang Davao. Naupo siya sa pwesto mula nineteen fifty-nine hanggang nineteen sixty-five. Sa mga panahong ito, naging malaki ang kanyang papel para tumatak sa publiko ang pangalang Duterte. Nasundan ito nang pumasok sa politika ang kanyang anak na si Rodrigo Roa Duterte, na naging vice-alkalde ng Davao City noong nineteen eighty-six pagkatapos ng EDSA Revolution. Naging alkalde siya ng lungsod noong nineteen eighty-eight hanggang nineteen ninety-eight at kongresista noong nineteen ninety-eight. Bumalik siya sa pagiging mayor mula two thousand one hanggang twenty ten, naging vice mayor ng isang termino bago umakyat muli bilang alkalde noong twenty thirteen. Noong twenty sixteen, gumuhit ng kasaysayan si Digong bilang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na mula sa Mindanao. Tumatak ang kanyang termino dahil sa mga programang tulad ng Build, Build, Build at War on Drugs. Ipinagpatuloy ng kanyang mga anak ang kanyang nasimulan. Nabigyan ng pagkakataon si Sara na maging kauna-unahang babaeng alkalde ng Davao City nang bumaba sa pagiging vice mayor ang kanyang ama noong twenty ten. Nahalal naman siya bilang vice presidente ng bansa sa parehong taon at nanungkulan din siya bilang kalihim ng Department of Education. Ang pinakamatandang anak na lalaki naman ni Digong na si Paulo Opulong ay umupo bilang vice mayor ng Davao City noong twenty thirteen hanggang twenty seventeen at kasalukuyang mambabatas ng first district ng kanilang lungsod. Ang pinakabatang anak ni Digong na si Sebastian Obaste ay nahalal naman bilang alkalde ng lungsod noong twenty twenty-two. Dahil dito, nag-iwan ng marka ang mga Duterte bilang natatanging pamilya na hinawakan ng executive office ng lungsod sa loob ng tatlumpu't limang taon. Kilalang karibal ng mga Duterte ang pamilya Nograles. Si Prospero Boy Nograles na isa sa mga prominenteng politiko mula Mindanao ay naging kinatawan ng Davao City mula nineteen eighty-nine hanggang nineteen ninety-two, nineteen ninety-five, two thousand one, two thousand four at two thousand seven. Nagsilbi rin siya bilang House Speaker mula two thousand eight hanggang two thousand ten. Naging kongresista rin ng unang distrito ng Davao City ang anak ni Boy na si Carlo Alexi, hanggang sa maging miyembro siya ng gabinete ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naupo rin sa Kongreso ang kapatid ni Carlo na si Jericho bilang kinatawan ng party list na Puwersa ng Bayaning Atleta o P B A noong two thousand sixteen at twenty nineteen. Ipinagpatuloy ng isa pa nilang kapatid na si Margarita o Migs ang pagiging kinatawan ng parehong party list noong twenty twenty-two. Bukod sa kanila, nauna nang nanungkulan bilang councilor ng Davao ang kanilang kaanak na si Gerardo noong nineteen eighty-eight. Batay sa datos ng COMELEC, nasa one million four hundred seventy-one thousand eight hundred nineteen ang mga botante sa Davao del Sur. Kabilang dyan ang one million six thousand five hundred ninety-two voters na magmumula sa tatlong distrito ng Davao City, isa sa itinuturing na vote-rich city sa bansa. Kaya hindi na nakapagtatakang nililigawan pa rin ng national parties ang angkan ng mga Cagas, Almendras, Duterte at Nograles sa Davao Region. Ito ay para mas lumaki ang tsansa nilang makakuha ng pwesto sa twenty twenty-five midterm elections. Maging mapanuri sa darating na halalan, mga kapatid. Laging tandaan, unahin ang bayan.